So, good morning. So, check natin yung mga piglet natin na nagtatay kahapon. Kung okay na ba yung dumi nila. So, yun, medyo tumitigas na. Tumitigas na yung dumi nila mga kapigmate. So, hanap tayo dito. Mm-hmm. Ayan. So, ito may malambot pa rin. Pero patigas na yan, hindi na siya tubig mga kapigmate. Hindi na yung kagaya kahapon na parang tubig. Yan, itong inahin ay control pa rin natin yung pakain sa kanya. Hindi pa rin tayo nagbibigay sa kanya ng marami. Ayun. Ayan o, medyo nabubuo na sila mga kapigmate. So, hindi po natin ginamitan ng gamot yung mga piglet natin. Ayan, ma masisigla na sila. Oh. Ayun, ito. Akala ko tigas ng dumi. Ayan. So, yun lang mga kapigmate ang ginagawa ko dito para yung mga piglet na mga nagtatae ay ano, ah, mawala yung pagtatay nila o yung malambot yung dumi nila para tumigas yung dumi nila. So, hindi tayo nagpapakain ng marami sa inahin. So, control lang natin yung pakain sa inahin para yung pag-supply ng gatas niya ay sumakto lang dito sa mga piglet. So, hindi po natin kailangan ng napakalakas ng gatas ng mga piglet ng day one to day five hanggang day seven, ganun mga kapigmate. Kailangan makontrol agad natin yung gatas na nailalabas ng inahin natin. Ayan o. Ating mga piglet. Ayan. So, yun. Ay, yung isa nga, tigas na yung dumi oh. Mm-hmm. So, itong isa, tigas na yung dumi oh. Kapit na lang oh. Oh, ayun, tigas na yung isa. Oh, ayan. <clears throat> Ayan. So, yun po mga kapigmate, ang kagandahan ng pagbabawas lang ng pakain sa inahin at hindi po tayo hindi po tayo umaasa sa gamot mga kapigmate. Kasi yung iba mga kapigmate ay bagong anak lang yung piglet o ilang day pa lang, yung piglet po ay kung ano-anong ini-inject na gamot. So ako po dito ay hindi nag-i-inject ng gamot o antibiotic sa biik, lalo na't hindi pa nawawalay. Yan. Maliban na lang kung may arthritis sila. Doon po ako nagbibigay ng antibiotic mga, pag, pag, mga kapigmate pag may arthritis yung piglet natin. Pero kung simpleng pagtatay lang naman or uh, ano, yun lang, yung pagtatay lang, kasi yung iba talaga puro gamot ang hinihingi sa akin. Ako po ay hindi gumagamit talaga ng gamot sa nagtataing piglet. So ito lang inahin natin. So nabigyan ko na siya kanina ng <clears throat> konti, pero tama na yon. Okay lang sa akin mga kapigmate na maubos yung gatas ng inahin. So hindi naman po yan totally mawawala. Madaling pala kasi ng gatas ng inahin. Ang mahirap lang sa kanya mga kapigmate, uh, medyo may katagalan bago natin makontrol o mabawasan yung gatas na inalalabas niya. Kagaya niyan, so pa two days na tayo na hindi tayo, hindi tayo nagbibigay ng saktong pagkain sa inahin. Nagpapakain lang tayo, konti-konti lang. Siguro sa magkahapon, sa maghapon, nakapagbigay lang ako sa kanya ng ano, nasa kalahating kilo lang or point five kilo mga kapigmate. Sa maghapon na yun ha. Ngayon, nakapagbigay ako sa kanya isang dakot lang. Yan, isang ganto lang. Isang dakot lang. Para makontrol ko lang yung pagdudumi ng piglet. Ayan. Kagandahan dito mga kapigmate, ah, yung mga piglet kaya ako naiiwanan kasi kahit medyo maulan-ulan dito sa atin, ang mga piglet natin ay dito lang sila natutulog. Saka mga tuyong-tuyo sila. So hindi sila natutulog sa gilid ng inahin. Yun ang ayaw na ayaw ko, yung matutulog yung piglet natin sa gilid ng inahin. Ano? Hmm. So ayan. Yung isa, mukhang okay naman siya. Hmm. So yun lang mga kapigmate. Oh, update natin. Hindi pa sobrang tigas yung dumi nila, pero malapit na. Kasi may malalaman nyo naman na ume-epekto yung ginagawa natin kasi hindi nyo makikita. Kung makikita nyo yung kulungan ng mga piglet ay tuyo. Yan. Hindi na masyado kagaya kahapon na basang-basa kasi yung mga dumi nila kalat. Yan. Hmm. Saka wala na tayo nakikita sa ilalim ng mga dumi nila, yung mga basa na ano, dumi. Yan, ito lang nakikita natin basa, oh, pero hindi siya sobrang dami. Ibig sabihin ko konti na. Yan. Malapit na. So siguro mamayang hapon o ngayong maghapon na to, makakakain tong ating inahin mga isang kilo. Isang kilo ng feeds. Yan. Kasi okay na yung mga piglet, hindi na masyadong malala yung pagtatay nila. So day two nila since birth mga kapigmate. Bukas, inject tayo ng iron, inject din tayo ng ah, inject tayo ng iron, putol tayo ng buntot. Kasi yung ngipin nila, naputulan ko na. Wala nang problema. Yung inahin natin gustong gusto magpadede, kaya lang kahit magpadede siya, ah, yung mga piglet, kung pagkadede sa kanya, nag-umaalis agad kasi busog agad. Busog.
Mayroon pa rin ako nakita kanina na pagkade-, pagkadede ay yung pumunta nga dito sa side na to. Dito sa side na to nagpunta. Yan, ito. Pero hindi naman siya yung habang naglalakad ay nag-iiwan ng dumi. So, nakatagal, matagal siya nakatayo dito bago siya dumumi. Ayan. So, mapapansin nyo yung dede ng inahin natin mga kapigmate. So, paangat na. So, hindi na masyadong malaki, hindi na masyadong bukol na bukol kasi nako-, nakokontrol na natin yung gatas. O nga pala mga kapigmate, ah, ah, ako po ay hindi naniniwala doon sa napapanis ang gatas sa dede ng inahin. Hanggat nasa katawan ng inahin mga kapigmate, naka-, nasa katawan ng baboy ang gatas, hindi po yan napapanis. So, yun lang. So, good morning, good morning sa inyo.